Gipa-liquidate na sa Commission on Audit kon C O A ang sixteen point three million pesos nga gikaingong unliquidated cash advances ni Ronel Rivera, ang kanhi mayor sa GenSan. Matod ni Attorney Franklin Gacal Junior, City Administrator sa L G U GenSan, gipadal-an sila og sulat sa C O A aron ipaliquidate sa kanhi mayor ang intelligence expenses niini atong two thousand thirteen ug two thousand fourteen.
On February six, twenty twenty-four, no, uh, Risa Babe Sumalpong, our city accountant, sent a the first demand letter to Ronel Rivera para tungod kay aduna siya unliquidated nga cash advance sa iyang confidential fund in the amount of uh, total total amount of sixteen, eight million for twenty thirteen, eight million point three for twenty fourteen. So, <clears throat> kay wala siya nakaliquidate. So, ang gihatag karon, uh, the, the former mayor, nagpadala siya og letter kay Mayor Pacquiao through the accountant nga nagsulti nga naa na liquidation report, no? Uh, that is true, naghatag siya og liquidation report. Pero dili ibig sabihin porke nagpadala kag liquidation report sa C O A Manila, liquidated ka na, no? So ang kinahanglan nimo para makasulti ka gud nga liquidated na ang imong cash advance is kinahanglan ang C O A Manila muhatag og credit notice, no?
Samtang wala mihatag og komento kalabot niini ang kanhi mayor. Apan sa text message nga gipadala ni Konsehal Jane Rivera sa news team, gibutyag niini nga nagpadala na sila og transmittal letter asa napatik ang liquidation sa kanhi mayor sa cash advance gikan sa Intelligence Fund. Gihimakak usab ni Gacal nga politically motivated ang pagdiscredit sa kanhi mayor may kalabutan sa maong issue.
Well, dili ni uh, pamulitika. Mismo ang C O A ang nagsugo sa L G U to file legal actions. And if we will not uh, comply or act on the order of the C O A, kami matamaan. So ma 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 ma, ma maapektuhan ang among S G L G, ang Seal of Good uh, Local Governance. Luoy pud kaayo ng mga empleyado kay na may obligasyon nga, uy, naay mga cash advance, bawian na, kuhain na, ipaliquidate ang mga cash advance.
Intelligence Fund o intelligence expenses ang tawag sa ginagasto sa gobyerno aron makakuha og impormasyon ang militar og uniform personnel nga kabahin sa ilang trabaho aron masiguro ang seguridad ug kahapsay sa syudad. Samtang bag-o pa man migula ang pag-flag sa C O A sa gikaingong unliquidated cash advance sa kanhi mayor, nakalabay bulan, gikwestiyon ni Konsehal Rivera ang pagsaka sa eighty million pesos sa Intelligence Fund sa kasamtangang administrasyon gikan sa sixty million pesos nakalabay tuig. In the heart of changing lives, Kini sa Brigada Richal Gubalani, sa Brigada News GenSan. Brigada News!